So, yan. Nandito kami sa Walmart and then bibili na rin ako ng ano ng baby. Sabon nila.
Mommy, mommy, do off.
Ayan si Dylan.
Mommy, do off.
Hi! And then next naman na bibili namin is milk ni Dylan. Kasi wala nang milk si Dylan. Ito po yung mga milk. Ito. Oh, ang daming milk ni Dylan. What color, Dylan? What color?
Um, red.
What color?
Red.
Pink. Oh, no, pink.
Pink. Pink.
Color pink. Ayan po. Ito po yung mini milk ni Dylan. Kaya kahit hindi siya kumain ng kanin, napakabigat. Ugh. Ayan. Dylan, oh. Dylan. Wow.
Hi.
<laughs> Po. Mm. <laughs> Mm-mm.
Mommy, J J. None.
Pero guys, ang pakay talaga namin dito is mga buto. Kasi i-spring na. So, uh, ito na yung pinakamagandang time para magtanim. So, maghahanap-hanap kami ng buto dito na pwedeng itanim. Yan, gumawa rin si Dylan dito ng Oreo. Yan. Yung sale guys, so yan, mga nakikita nyo sa likod, mga sale-sale yan. Nahanap ko yung asawa ko, nawawala. Kasi bumukod kami ni Dylan. Hi guys! Kapag yan, ganitong ano na, spring na, ang dami na nagsisale-sale dito. Grabe. Yung mga pang-winter, nagsisale na rin. Jackets, mga gloves. Ang pinakamagandang time para mamili ka ng pang-winter. Kaya lang, tagal pa ng winter. So, ilang buwan pa yung aantayin mo para mag-winter. Pero, yung iba ganun eh, ginagrab na nila yung opportunity para magbili-bili. Katulad nito mga clearance sale.
Mommy, threaten.
So, three dollars na lang yung isang ganyan.
Mommy,
Oo, wait lang. Ang dami. So, ayan guys. Ito yung ano namin, nilalakaran ni Dylan. Ito yung buong Walmart. Ayan. Kita nyo? Ayan. Ito yung mga buto-buto. Oops. Tapos, bibili na rin pala ako ng ano ko dito, ng facial wash. Wala na akong facial wash eh. Wala yatang available. Gamit ko yung Aveeno, wala. Oh my gosh.
Mommy.
Wala.
Not until the seventeenth.
You're out. That's okay. Maybe I'm just going to try the other one <laughs> because I'm really out, out of at home, so I need it.
Sorry. Totally understandable.
Yeah, thank you. This is a facial cleanser too, right?
Yes.
Ang ginagamit ko, kaya ito na lang gagamitin ko. twelve dollars ninety-seven, almost thirteen dollars na.
Is ganda. <laughs> Pero okay lang. Ito lang naman yung kasiyahan ko. Ayan. So, ang mahal no ng facial cleanser ko. So, twelve dollars. thirteen dollars. So, andito naman kami ngayon sa mga buto. Kasi dito guys sa Canada, ganito yung mga buto. Ayun oh, nakikita niya yan oh. Ang dami. Kasi balak namin mag, mag, magtanim doon sa ano namin, sa plot. Yung sa landlord kasi namin merong plot doon. Doon kami magtatanim sa isa. Hmm. Ganito guys yung mga buto dito. Sa ganito. Tapos ilang piraso lang. Tingnan nyo yung presyo. three dollars na. Ayan, three dollars. two ninety-nine. Siyempre, plus tax. Alam mo naman dito, lahat may tax. So, ayan. Bibili pa kami ng mga pwede pang itanim dun sa plot namin. So, bok choy. Pak choy. <laughs> Ay, pak choy. Daddy, pak choy, oh. Ay, may pak. Pak choy. Bakit pak choy? Mga kamatis dito, oh. Ayan, ganito. Ayun, ilang piraso lang. Bakit ganun? Ayan, oh. Kamatis. Ayan pa. Ang daming klase ng mga pwede mong itanim. Ayan. Tapos, bawat, ano, bawat pack na siya, meron na siyang presyo. So, iis ka na lang, and then yun, bayaran mo. Meron pala kami nitong corn. Ayan. Cabbage. Cabbage. Oops. Ang dami. Ito lang. Ano guys. Ayan sila daddy, oh. Puntahan namin si Tito Nonong. Kasi may gusto nga pala siyang bilhin dito. Drawer. Ayan, ganito dito guys. Ang daming sale. Ang, ba, ang daming sale. Pero, <gasps> ang mahal. Oops. Bibili nga si daddy ng ano, pang ano. Ayun, pang start. Kasi yung sasakyan namin isa ayaw mag-start.
Subukan natin. Mura lang ito.
Magkano yung da?
forty-four.
forty-four dollars. Oh my God. Almost two thousand. thousand pesos. Parang nasa na tayo.
Dito ba?
Kala ko dito pang bike pa yung <laughs> pang skate pala yun.
Ito pang...
<laughs> Ayan o.
Ito mga pambike yata, no?
Ayan. Anak, may nanak namin si Tito Nonong. Oh my God, he's missing. Missing. Guys, ang daming chocolate oh. After ng Easter, sale na yan. Oh my God, three dollars. Okay.
Doon na lang sa ano?
Ayun pala si Tito Nono. Ayun. Ayun. Daddy, one dollar na lang yung mga ano. Oh.
Pwede yun, doon padala-padala mo.
Oo nga.
Sa isang piraso. Ang dami rin laman, oh.
Sale na ba?
Was one thirty-eight, tas one dollar na lang.
Ayan. Oh. Maliit lang. Yung isa, ayun oh.
Ha?
Malaki. Ayan. Oh.
Ano yung itim yun, no? Ha?
Eh, nakikita yun eh.
Ha?
Ito, nakikita to eh.
Kailangan ba nakikita?
Oo. Para pag may hinahanap ko, ito pala yun.
Alin ba dapat? Service.
Ayan. Hindi. Yun lang eh.
Eh, kahit doon lang sa ano. I-scan naman.
Ayan. Video natin si Lolo. Naka-vlog eh. Bili siya. Oh, lagay mo dito oh.
Hmm?
Ah, dito mo, lagay mo dito.
May ano pa?
Hmm. Ano, walang tibay yan eh. Pero wala eh. No choice tayo eh.
Wala eh.
Ayan oh.
Walmart na to eh.
<laughs>
No frills.
Wala nga.
Wala rin sa Dollarama.
Mahal yan sa ano, Canadian Tire. Oh, later babayaran muna natin ha. Oh, tara na. So, punta na kami sa counter.
Lupa, lupa, ta ta tu, a ta ta ne ti ta ta ta, la, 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 ta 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 to, ta.
Starfruit. Eh, yung mga nasa commercial eh. <laughs> fifteen dollars. Ayan. Teka lang. Eh, ano nga yan eh? Ano nga yan?
Gamitin mo na. Kasi para ano, yung iba mailagay na sa ano.
Yun lang, please. Yun lang, please. Ay, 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 ay.
Shopping na naman!
Gastos na naman, oh my God. Ah, di yan. Nag-shopping ako ng chocolate. Oh. Tara na. Ayan. Kumuha kami ng kape. two dollars. seventy-nine. Ang isa. Ayan. Dito kami sa Colgate. Mm-hmm. Ayan.
Mama, mama,
Ilan?
mama, mama, mama.
Ito, ito, no, no, eighty-eight cents. Ano yung ano?
Oo.
Mag... Ayan na po ang aming pinamili. Grabe, ang dami mabibili dito. Kaya lang, pera lang kulang. <laughs> Tapos nga pala dito sa Walmart, merong libreng ano, B P. Ayun, no, pwedeng mag-B P. Ayan, no.
Number.
Manual lang siya.
Enter ten digit mobile number.
Mag-B P si Tito Nonong.
No.
Ayan.
No, no, no. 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 No.
Ayan. Nga palang Axi Daddy. So, bilhin natin siya ng isa. Alam nyo ba, ang isa nito is six dollars. Ngayon, three eighty-eight na lang. Try natin ito isa. Rollback siya. Cool Ocean. Cool Ocean.
Wish you know.
Tapos si Tito Nonong B P.
Ma, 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 mm.
Comfort lang.
Ayan na.
Show result. Ayun.
Ayun naman talaga.
High blood ka naman talaga. one eighty-eight over ninety-one.
Ayun naman talaga ako. Tangin na loko ko na ito eh. one eighty over ninety.
Oh, ikaw, da, gusto mo? Gusto mo?
Hindi mo, oh, sige, subukan ko sa akin.
Daddy. Si Daddy naman. Wait, Koy, wait. Ayan si Daddy, oh. Ayan na si Daddy, oh.
매워요. 엄마 매워요. 엄마
Oh.
매워요.
Normal. Normal naman yung B P ni Daddy. So, ayan.
맛있어.
Hindi na kumain sa akin ka na.
Oh!
No, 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 no,
Ano mo yun?
Bili sila ng kawali, oh.
no, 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 no,
nineteen dollars. Pangluto dito.
Ano ba ilalim nito?
no, ano, ano,
Daddy, pinunit mo naman.
Clear, takip mo ito eh. Hindi yun ang ilalim niya.
ano,
Ganun eh.
Ganun din. Itim.
no,
Kulay itim.
Itim din.
Hindi, ito itim na itim parang ano.
no, no,
Pare-pares lang ba sukat ito?
Yun din yun yata yun eh.
no, no,
Yung binili natin eh.
Ano yun?
Yan.
Hindi, isa lang hapon.
no.
Kaya bibili ko nito.
Oh. Eh, tara na. Ayan, babae na po kami. Si Tito Nonong.
Oh, help.
O, lagay mo dito, lagay mo dito, lagay mo dito.
Help mommy, help mommy. Help mommy.
Dito, lagay mo dito. Dito, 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 dito.
Hello. Hi. Hey,
<laughs>
Ayun pa, ayun pa, ayun pa, ayun pa, ayun pa.
Apat yan, mamita.
Ayun pa, ayun pa, ayun pa.
Five.
Alis ka dyan. Alis ka dyan, paano mababayaran mo? Hmm. Hmm. Ayun pa yung Colgate. Help mommy, dali. Help mommy. Move faster, faster, dali, faster.
Mommy, yeah.
Yay.
Oh, help mommy, help mommy.
Help mommy, please. Ayun, dali. Yung Colgate mo. Hmm.
Slowly. Slowly.
Ayun na. Ayun, ayun. Okay, mabasa pa.
Would you like to Yeah.
Can I try this one if uh, still have funds on it? No?
No.
No?
If anything, there was a few cents on there, I think.
Okay. So, can I check this one because uh, one of each is it has like I in here.
You'll have to do it right here. I think you swipe it.
Like this?
Yeah.
Proof?
Yep, so there's one ninety-nine twenty-five.
I will, I will try.
Okay, so one forty-nine twenty-five the rest.
Ah, uh, on last one.
Okay.
Meron palang laman yun. May laman.
Kano?
one hundred. <laughs>
Hmm? Magkano ba da total?
Akala ko lang kay Aaron.
Magkano ba total?
two hundred plus.
Hmm, bad.
Alam ko ginamit mo sa Costco.
Alin?
Yan.
Hindi. Meron akong card sa Costco. C I B C. Ah, incorrect. Ano, ano na ito? Um,
Yung nasa tinap eh.
can we try it again? I will try and swap.
Yeah, that's fine.
Ang dami. Nahihirapan ko.
Both of them? Both of them?
Yeah, just sign both.
Ayan na, pauwi na kami guys. Shopping na naman. Labas na naman ang kayamanan. <laughs>
Hindi kaya babagsak to dito?
Dito guys yung mga card. Pagkatapos mo gamitin, ayan, dito mo ilalagay. Ayan. Ayan. Ayan na. Pauwi na kami.